Senador Bong Go nanawagan ng pagkakaisa at pagkakaroon ng patas na halalan. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Sa proclamation rally ng mga kandidato sa Senado ni dating Pangulong Duterte sa San Juan City, iginiit ni Senator Bong Go na ayaw niyang manira at hayaan na lamang ang taong bayan ang humusga.
Ako, ayaw ko manira. Ayaw ko nang, ayaw kong sumagot. Kaya kung nagtatanong kayo, ayaw ko manira. Hayaan na natin ang Pilipino ang humusga. Kung nagserbisyo si Pangulong Duterte, si Tatay Digong nung panahon niya, kayo nang humusga kung nagbago ang buhay niyo nung panahon niya. Wala nang mga tanimbala, wala na yung mga kalokohan dyan ng mga extortion, extortion. Kasi may political will po ang ating dating Pangulong Duterte.
Binanggit niya na mas pagtutuunan niya ng pansin ang serbisyo publiko kaysa sa paninira ng kapwa-tao o negatibong pangangampanya. Binigyang diin ni Senator Go ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga nangangailangan at mas ilapit pa ang serbisyo ng gobyerno sa tao. At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.